And so today, kasi ang dami na nakakamiss ng Omegle. Kasi nga nag-Omegle, ganyan. So today, gusto kong ikaw naman ang i-turn as an Omegle girl.
Yes!
Yes.
Oh my God! Dream ko yan!
Yes.
Kamusta na si Lucas? Sino si Lucas? Isa mong ano?
Oo. Hello, Team Lucas!
Oh my God! Naka-video call mong ganyan. May na-meet ka kahit isa? Sino ang pinakaayaw niya sa cast?
Yung judges.
Yung judge, actually, oo, no dati.
<laughs> Yung judge.
Ano ang pinakamahal mo na outfit for season 3?
Hindi lumabas eh. <laughs> Charis!
Oh my God, parehas tayo. Magkano na lang? Give me figures.
Ganun din.
Oh my God. Nakakarat ka na ba ng Shibo? <laughs>
Hold up. Wait a minute.
Hi mga misis! Welcome back to my channel! This is Viñas Deluxe, and for today's video, I'm so excited kasi for the first time, may mag-guest sa aking YouTube vlog na sobrang sikat! Oh my God, I'm so excited! At ito ay Pinoy na drag queen din. At ngayon ay nasa season 3 siya ng Drag Race Philippines. Nako, isa tong Jurassic sa <laughs> Jurassic sa drag industry sa Pilipinas. Please welcome John Fedellaga!
Hello po! Hello po!
Welcome, welcome, welcome!
Hello po! Hello, mga misis! Wala ko sa TV!
Guys, sa aking sobrang daming followers, i-follow niyo siya. <laughs> Shout out sa'yo! Sorry, parang maranasan naman yung sumikat sa YouTube.
Salamat po!
Sorry. <laughs>
Hello mga misis, kamusta kayo dyan, ha?
Bakit parang ang baby, baby girl mo naman masyado?
Hello mga misis! Welcome, welcome! And thank you so much for having me here.
Uy. Of course, thank you din at pinaunlakan mo ako. Pero ang bongga kasi ang kahapon nanonood ako ng Drag Race episode. Ang galing-galing mo mag-host.
Wala.
So excited ako sa ating ano ngayon, ating show today. Ayan, sige, pagandahin mo ako, Mama John.
Hello. And so today, kasi ang dami na nakakamiss ng Omegle. Kasi nga nag-Omegle, ganyan. So today, gusto kong ikaw naman ang i-turn as an Omegle girl.
Yes!
Yes.
Oh my God, dream ko yan!
Yes.
Sige, sige.
I will turn you sa mga bags natin na nandyan, ito-turn natin siya as the MLT Maria Leonora Teresa.
Ah! So, so excited.
Tengka yan.
Kamusta ka naman, John Fedellaga? As a drag queen, anong year ka nag-start sa Philippines? Anong year nga?
2008.
Oh, 2008. Sino mga baby drag queens nung batch mo?
Bernie!
Sino ang mga drag mothers during that time? Sila Eva Papaya.
Actually, ang pinaka-drag mom ko si Shula Desma. Si Bagets.
Si Mama Shu.
Yeah.
Siya yung talagang nag-asikapa sa akin.
Saan kayo nagkakilala ni Mama Shu? Magaling din yun.
Siya yung una ko nakita na, hala, ang ganda po, tang ina.
Alam mo si Brigiding, parang siya din yata yung unang nakitang drag queen.
Kasi, feeling ko parehas kami.
Si Brigiding yata ah.
Sabi niya kasi diba yung namatay, ilaw, tapos may spotlight.
How do you keep yourself so fresh at sobrang young looking, di ba?
<laughs>
Imagine mo 2008, dai, hindi pa tayo pinapanganak noon. Grade 5 ako noon!
Ay, una pa rin ako niyan!
<laughs> Imagine mo, drag queen na siya, te. Naghahabulan pa ako. Nakikipaghabulan pa ako noon.
Ano, I think you just really have to have a happy vibe. Iniwasan ko lagi ang negative. Kahit sobrang hirap niyang iwasan, I think. If you're like always a happy person, you always have a happy thought.
Bakit naiiyak ka?
<laughs>
Habang sinasabi niya kung happy person, pero naiiyak na rin.
Chares!
In fairness, sobrang young looking ni John. Talaga mapagkakamalan kang 18, no?
8, 7?
Minsan di ka napapasok sa bar dito sa Pinas.
Chares. Oo, like, alam, ID, wow.
Sana all. Alam niyo ba?
Pero pag nagme-makeup, hindi na.
So, is it a good thing na lagi ka na pagkakamalang bata?
Because of I look young, natitake advantage na yun. Kala nila na may iray-irayang ka nila, ganun. Kasi akala nila bata ka lang na. It's just i-give mo kasi nga, hindi na sila fresh.
<laughs> Naalala ko si Bench nga dati.
Chares! Chares.
Young looking si Bench, pero never siyang nagsasabi din ng age dati kasi gusto niya yung respect. Tapos alam nyo, ngayon ko lang nalaman yung age ni Bench nung nag-air yung Drag Race.
Ilan ba?
Akala ko, 26.
26.
O, diba? Hindi halata. <laughs>
Hindi! Kasi, ang iniisip ko sinong youngest sa amin. I think si Kiana ata.
Sige yan, Azizimba?
Ay, si Simba pala. Si Simba pala ang bunso namin. 22. <laughs>
22! Kanina nag-post ako sa aking Instagram ng kung may mga questions ba ang aking mga supporters at followers for John Fed. Basahin natin sila. Ang dami mga questions in fairness.
Bago natin basahin, pikit ka muna.
So ito na. What is the gravity inside the popcorn?
The gravity inside the popcorn is the popcorn of the gravity.
<laughs>
Going under the molecules.
Oh my God!
Yes, yes.
Such an amazing insight! And so impactful and, you know, impacted.
Guys, did you know that?
I love that! I love that for you, babe! Sabi dito ni _Peria, "Hi Mama John, sino nag-inspire sa'yo mag-drag?"
Ikaw.
<laughs> Grabe ka be, andyan ka lang pala. Tinanong mo pa, gusto mo lang pala magpa-shoutout. <laughs>
<laughs> <laughs> Si Shu talaga. Si Shu. Kasi may napanood ako sa kanya, Dangerously in Love ni Beyonce. Te, naka-gown, tapos taras yung buhok, di ba? Spotlight lang siya. Lumabas, wala, gusto ko yun.
So, paano yun? In-approach mo siya, tapos sinabi mo na, ay, gusto ko po maging katulad niyo, gano'n?
Nag-closing sila. Kinuha ako nila Mama Eva kasi I was living the moment.
The fantasy.
Tapos, kinuha ko nila Mama Eva, nilagyan nila ako sa stage. Tapos, perform, perform. Sisimula dyan ng ano, drag queen sa over ng ganun-ganun. Kukunin ka. Tapos perform, perform.
Oo, oo.
Sasabay ka. Si Daddy Mon, yung owner of O-Bar, tinuro niya ako, sabi niya, mag-set ka next week. The next week ko, oo, tapos after nun, tuloy-tuloy na.
Ay, bongga.
Yeah.
Ang maganda dyan, dapat pag nagkikwento, nagme-makeup din.
Ay, sorry.
Charing. <laughs>
Nag-makeup pala tayo, no?
Oo, hindi to kwentuhan.
Akala ko ano, charis.
Kamusta na si Lucas? Sino si Lucas? Isa mong ano?
Oo. Hello, Team Lucas!
Oh my God! Ayan na! Kamusta na si Lucas?
Yeah.
Si Lucas. Oh my God. Bongga. Oh my God. Siguro alam nyo guys, kung naging content ko din yung Omegle, baka buntis na ako ngayon.
Charis.
<laughs> Kahit hindi na buntis, magkakatotoo, dai.
Magiging totoo yung misis.
Oo, talagang magiging misis ako, dai. Talagang mag-hi pa lang sa akin, uy, meet tayo. <laughs>
Ah. Ay, sorry.
Sabi dito ni Not Cian NM. Pa-ask naman, misis, kay Queen of OMG, sino ang pinakaayaw niya sa cast? <laughs> Or di niya feel? <laughs> Wag na, magkaka-issue pa.
Yung judges.
Yung judges, actually, oo, no dati.
<laughs> Yung judge.
Sino sa judges?
Ay, wala.
<laughs>
Wala, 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 wala. I think lahat sila is nakilala ko. Yung parang malalim.
Mga judges?
Hindi, the girls.
Ay, yung mga girls.
And hindi kasi ako basta-basta nagagalit. <laughs> Charis. I always try to understand people's perspective. And kasi, alam mo, hindi natin alam yung mga pinagdaanan nila.
Speaking of pinagdaanan, grabe yung pinagdaanan mo. No, hindi na natin siya i-dig deep kasi I just want to say na sobrang strong mo and you're an inspiration.
<laughs> Marirestrict ang account. Thank you. I'm actually like, on the very first episode before Drag Race, medyo kinakabahan ako because I don't want people to think I might use that story, just to be part of the show, ganyan. But I'm really comfortable on telling my story because I was able to let it go. I hope kung may mga nangyari ganun sa mga viewers natin, someday you will able to let go because it's hard.
But if you were able to let go, sobrang sarap niya sa feeling.
Thank you for sharing your story sa national TV. Grabe, alam mo, sobrang bukod dun sa pinagdaanan mo na ang tapang-tapang mo na harapin yung life mo everyday, ang tapang mo pa rin para i-share siya, to inspire, to help other kids or other people na may mga pinagdadaanan din. And I know madaming magiging mas malakas yung loob because of that. Okay, balik tayo sa mga masasayang <laughs> usapan muna.
Sorry naman.
<laughs> Hindi naman.
<laughs>
Jojowain o totropahin si BJ Pascual? Isusubo, <laughs> charing, ibi-BJ Pascual. <laughs>
In fairness talaga, ala si BJ, parang napaka-fresh, tapos ala, ang linis, ang bango. Pag nakikita mo sa ano, oo, yung tipong kahit mas krinitik niya yung damit mo as hindi maganda, okay man.
Parang may bimpo sa likod, no? Parang magte-thank you ka pa, no?
<laughs> Bottom ka gago. Ay, sorry! <laughs>
<laughs> Parang sige lang po, kulang pa. Duruan mo. <laughs> Charing. Sabi dito ni The Babshi, what made you decide to come back in drag and compete in Drag Race PH?
Actually, nag-try lang ako. I call him, chares, my drag daddy, Tila Pia.
Drag Daddy mo si Delapia? Oh my God!
Oo.
I love him so much!
Yeah, sobrang dad, oo.
Drag Daddy? Bakit Drag Dad? Nakakatawa naman yun kasi Borta.
<laughs> Kasi sabi ko sa kanya, "I'm not gonna call you a drag mom." Kasi siya yung unang nagbigay sa akin ng gig. And ano ako noon, like,
Mother-mother siya sa SF.
hindi, ano lang siya, nagkailangan lang niya ng ano. Tapos naisip niya ko, ala, kaya ko ba?
Reliever.
Hindi naman ako nag-drag. Sabi ko, "I don't think I can do it, babe." But then she really pushed me. And then, sabi ko, "I'll give it a try. I'll see if carry to. Baka para pa sa akin yung drag." Kasi I really think, hindi na para sa akin ang drag.
So after ilang years, recently ka lang talaga nag-drag?
Feeling ko kasi hindi na siya para sa akin. Na parang para na siya sa ibang queens. Yung parang hindi na ako makakasabay. Parang ako naglalaro-laro lang dito sa makeup, ah. Charis. May pupuntahan ba to? <laughs> Charis. I was also so grateful with my drag fam sa SF because super support sila. And nawala kasi yung stage ano ko, anong tawag dun?
Right?
Hindi, may stage fright ako, tapos nawala na yung stage presence ko.
Stage presence.
Kasi diba, mostly yun yung tinitingnan natin pag nanonood tayo.
Dahil, oo.
Nagpe-perform, like the presence of the performer.
Oo. Parang may mali dito sa ano mo. Parang dapat nandito siya. Sinadya mo.
Pinalitan na siya.
<laughs> Oo, dapat nandun siya sa kabila.
Ala, napansin pa ni Viñas.
<laughs>
Hindi ko na nga rin yan alam eh.
Ilipat mo na, para cute.
Ganito pa talaga to?
Oo, di ba? Mas sakto. <laughs>
Yeah, sobrang na-inspire ako bumalik din dahil sa kanila. Like, super push sila. Ano ba itong napasok kong gig?
Bakit ikaw ang pinush nila na sumali, hindi sila? O nag-audition kayo lahat?
Hindi, lahat kami.
Ay, ang saya!
Actually, yung nag-audition ako, hindi rin ako nag-e-expect na makakapasok ako.
So, ibig sabihin, ang dami mo talaga nag-audition, no? I remember during our season, narinig ko lang, hindi ko alam kung totoo, 50 lang yata nag-audition sa amin.
Totoo.
Talaga.
Actually, kudos talaga sa season 1 kasi you guys did it sa pandemic. Wow.
Haggard talaga. Ay, ang ganda naman yan.
Kukuha,
Pulang-pula. Ano yan?
orange concealer sa Jeffree Star.
Bongga.
Yun na yun. <laughs>
<laughs> Sabi dito ni Patricia May, what is the most challenging part of you doing drag?
Is when performing sa mga, alam mo yung walang drag culture.
Totoo! Oh my God!
Oo, sobrang ano yan.
Nakakaloka. Or pag sa straight.
Oo, sa strata.
Sa mga straight, ano, straight bar.
Yung ang hirap nila i-please. Wow.
As in, hindi nila gets yung art and all that. Grabe, alam mo, ano, pinaka-weird performance ko is, ano siya, award, anong tawag doon? Award giving ceremony sa bangko. <laughs> Malaki yung bayad, girl!
Oo, malaki yun.
Pero pasabog, yun talaga yung pinaka-weird ko din na parang habang nagpa-perform ako, pinagdadasal ko, sana matapos na yung kanta.
Oh my gosh, may mga ganyan, di ba?
<laughs> Diba?
Na, kasi puta na walang engagement sila.
Ganun yung, ang haba naman ng kanta ko.
7 minutes ah.
<laughs> Oo.
<laughs>
Girl, ang nakakaloka, opening prayer, after ng opening prayer, Lupang Hinirang. After Lupang Hinirang, perform ako Beyonce. Yung mga tao parang, ano nangyayari? Bakit pagkatapos ng Lupang Hinirang, biglang may Beyonce na lumabas sa stage? Wala man lang pumalakpak, wala, pero, bayad. <laughs>
Oo.
Sabi dito ni Chicken Karaage, bakit po hindi brown ang nakikita natin kapag brown out?
Alam niyo, mga tanong niyo, <laughs> pinag-iisip niyo ako eh.
Kasi lumabas na siya. Brown out! Oh, charot.
<laughs> Because brown
Bakit nga? Kasi signifies
all the colors. Pag halo-haloin mo lahat ng color, magiging brown.
Oo.
Pag clay ha, yung mga clay, nung bata ako, pag pinaghalo-halo ko sila, brown yung kinalalabasan. So pag nawala, oo, so pag nawala yung color, black na.
Gago, kala ko nang gagago lang siya. Totoo pala.
So brown out. Edi black.
<laughs> Sabog!
Ah! Okay na. Okay lang, be.
<laughs> Okay.
<laughs>
Gigib ko, gigib.
Sabi dito ni Yuyu Sai 88. Ano ang pinakamahal mo na outfit for season 3?
Hindi lumabas eh. <laughs> Charis!
Oh my God, parehas tayo. Magkano na lang? Give me figures. Kahit ganun, ganun, ganun ka na lang. And para hindi, art, ganun ka na lang.
Ala, hindi niya sinasabi rin. Ganun din.
Sabog, my God. Alam mo, ang swerte natin as drag queens, no, na nakakapag-perform tayo and kumikita tayo kasi not everybody has the swerte-swerte natin mga drag queens.
That is so true.
Kaya kung ikaw gusto mo maging drag queen, mag-drag queen ka na, go!
Oo, huwag kang mag-ano, huwag kang magdalawang isip. Kasi kung hindi mo gagawin, kailan?
Pero, ayun, balik tayo sa ano, pinakamahal na outfit. Ako din, pinakamahal na outfit ko, hindi ko nasuot sa Drag Race. Sakto natanggal ako, yun na yung next runway. Yun yung pinakamahal ko na outfit. Alam mo kung magkano yung pinakamahal kong outfit? 13,000 pesos.
Ala?
<laughs> Girl, yun yung pinakamahal kong dala-dala sa Drag Race.
Kasi gumagawa ka rin ng damit, ha?
Hindi.
Hindi.
Hindi. Wala akong ginawang outfit ko.
Ala, ang galing nila. Kasi parang sa akin, lagi akong binubudol, ah. Eh, may charis.
Eh kasi, alam mo, totoo yung ano, after Drag Race, pag nag inquire na ako dun sa mga nagtatahi sa akin dati, iba na din yung presyo, dahil <laughs> hindi katulad ng presyo dati.
Buti nga, actually si Mama Pat! Siya, sobrang laki ng tulong niya. And Tisoy, for helping me rin. Sobrang ano nila, sobrang
Patrick Isorena. Hi!
Sobrang focus sila. Tsaka lahat nung kasi from scrap.
Scratch. Oo.
Akala ko scrap. Hindi ba yun? From scrap.
Kahit ano.
Oo.
<laughs> Sabi dito ni Joanna G.
Si Joanna G!
Yes! Sabi niya dito ah!
<laughs>
Sino sa mga queens ang naging close ni John after ng DragRacePH Season 3?
Actually,
Ay, bawal mag-actually, be. Hindi porke nasa TV ka na, may actually ka na.
hindi si, okay.
<laughs> Charing.
Momentarily, <laughs> oh, wow, yan. Ano daw yun?
Momentarily.
<laughs> Ano, Kiana, Maxi, Angel, Yudi, pinaka, I think Ver.
Oh. Yung pinaka. Si Ver naka-close mo.
Si Ver.
Ano siya, no? Para siyang Sweet surprise, no?
Pag nauutik siya, tatawag siya sa akin. Pag nautik ako, tawag ako sa kanya. Oo, like kahit ngayon, kumbaga, medyo nakikita niya nagpo-post ako ng kautikan. May message niya ako, "Mama Jan, gusto mo punta ako dyan?"
Oh, sweet. Sweet naman ni Ver.
So,
Actually, nakakagulat din talaga si Ver na ang fierce-fierce ng pinapakita niya, pero sweet pala siya pag nakachikahan mo.
personality niya. Oh, yun yung sinasabi ko na like, that's why I don't really, if pag may nakikita akong off,
Kaya nalungkot ka nung naligwak siya. Ay, sorry, sorry, tuloy mo.
oo. Like pag nakaka-off yung ugali, I don't really judge it right away because lahat naman tayo pumipitik, te.
Oo. Totoo naman.
Lahat tayo may ugali. Lahat tayo may pag-iiray.
Sino bang di nagagalit na tao?
Di ba?
Ano naman dito nagsasabi, kanina ko pa nababasa, wala silang question, they just wanna say that they love you.
Thank you po.
Ayan. Shout out. Hindi ko na mabasa isa-isa, pero ayun. Sabi dito ni Hannah_Kansi, paano po kayo nag-prepare sa Drag Race?
Hannah Kansi.
Saan ka nag-prepare? Dito? Sa Pinas or sa US?
Dito. I'm actually going to have a Drag Race journey vlog. Para siyang documentary. May confession.
Ay, bongga yan.
Para siyang reality TV from preparing, from Mama Pat teaching me how to create, design, like how to pattern things na hindi naman din nag-reflect sa design challenge.
Design.
<laughs> Charas.
<laughs> O, bongga yan.
<laughs> Yeah.
Sabi naman sa inyo, i-follow niyo siya eh. Charing.
Yeah.
<laughs> Sabi dito ni Buddy Bibs, nakakarot ka na ba ng Shibuli? <laughs> Ay, powerful!
Actually, trans man. Oo.
Pogi!
Mm, kasi, pero nung naano ko, parang <laughs> sorry.
Shit! Para kang inano, para kang nilagnat after.
<laughs> Oo, parang hindi para talaga kasi hindi talaga ako nagtatop.
<laughs> Oh my God!
So yung nangyari yun, parang,
Oh my God! May mga bata tayong viewers.
"Ma, sorry." Parang ganon.
<laughs> Who do you think is your biggest competition on both of your season?
Actually, at first, it was Zymba Ding.
Oh.
When the prod asked me, sino ang ayaw mong makalaban?
May curler.
Kasi si Maxi, alam ko na eh. Yung parang, alam ko, pasabog yun eh. Pero si Zymba Ding kasi yung parang hungry. Like, nakaka-proud si Zymba, sobra. Like, as her mom. Ay, hindi ba ako yun? Hindi pala ako si Brigiding.
Oo, hindi ikaw yun.
Sorry.
Hawig mo lang.
Sorry.
<laughs> Yung nakaka-proud siya kasi sa pagiging hungry. Lahat naman hungry doon, but her hungerness is different. Like parang akin to. Yung parang ganun siya. And it's not in a negative way, but nakaka-inspired na.
Bongga. Ako talaga noon pa, sinabi ko na yata to, ewan ko, si Turing.
Si Boom Turing.
Sobrang galing kasi ni Turing mag-lip sync. So kahit ilang beses siyang mabottom, feeling ko kayang-kaya niyang mag-sail through sa competition.
Oo. Lip singera naman talaga si Bad. Itumba. Double shanty.
<laughs> Oo, kasi ang galing-galing niya talaga mag-perform and all that.
<laughs>
Ayun. So, sa first episode, sabi ko, oh my God, si Turing andito.
Give, give, give.
Ah. Dahil dyan mga misis mo, oh, we're almost done. Magbibihis na ako at magbabalik kami. Ni Mama John. See ya! Yes! Oh my God! Ito na mga misis. Oh my God! Maria Leonora Teresa na ba mga misis? <laughs> Nakakaaliw.
Alam mo na real yun.
Babaihan lang.
Di ba? As a girl. As a sweet girl.
Babaihan pero yung lashes, tingnan nyo dahil, oh. Drag queen. <laughs>
<laughs> Babae yan sa amin yan.
Oo, normal to sa US din. Makakita mo yung mga nagtitinda lang doon ng SIM card. Nasa kalye lang, ganito yung lashes every day.
<laughs>
Di ba?
And nails.
At my nails. Tinalo. Thank you so much, Mama John Fedellaga.
Thank you too. Thank you for having me here. Thank you, mga misis.
So, ibig bang sabihin nito, ganito, nakaganto ka habang minimake-upan kita? <laughs>
<laughs>
Oh my God! Nakaka-girl! Nakaka-girl to. I love this. I love this look. Kaya naman mga misis, kung nagustuhan mo tong look na to, i-comment mo nga sa baba, Maria Leonora Teresa. Ah, kanya-kanya bahala na kayo sa spelling.
Hey.
May mga gusto ka bang batiin, final words?
Ma!
<laughs> Nasa TV na ako. <laughs>
<laughs> Hello, I just wanna say thank you, thank you for having me here first on your channel.
Of course, of course, of course.
Finally. Ever since nakita ko si Viña, sa kanya yung channel na yan. Yes, kaya support nyo kasi iba ang energy niya na binibigay.
Ay.
So, support nyo na. Tapos ako na rin. <laughs> Charis, yes.
Yes, oh, of course.
And please support Drag Race Philippines Queens from S1 to S3.
And baka meron kang final advice or gusto sabihin sa mga viewers ng Drag Race Philippines kasi may chance talaga na maging toxic ang fandom or anywhere in the world.
Oo. I always say this, be kind to each other because, especially in our community, because the world is not nice to us. Let's be kind with each other.
Oh.
Yes.
Maraming maraming salamat talaga. Truly, madly, deeply.
Paano hindi <laughs>
<laughs> Sa pag-support mo dito sa aking channel, Mama John.
Yes!
And once again, mga misis, my name is Viñas Deluxe. Huwag mong kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe, at magdasal. Yes, magdasal ka dahil kailangan mo na. Yun lang! Maraming maraming salamat! Bye-bye!
Bye!